Hiwa ng pulang sibuyas. Guys, magluto ako minadaliang carbonara spaghetti, request ni John Marquez. Pasira na yung ano ko, sibuyas. Kalahati lang yung gamitin ko. Naghiwa ako ng garlic. So, itong recipe guys, mamadali ang luto ni. Napaka-easy lang. So, garlic, sibuyas, bacon. So, hiwain ko lang to siya ng manipis. So, ganyan siya guys. Ganyan. So, ayan guys, naiwa ko na yung bacon. So, ganyan na siya. Medyo madami-dami na naiwa ko. Okay lang yan kasi ilagay ko mamaya sa toppings. So, ngayon, magpakulo na ako ng water.
Kumulo na ang water. Lagyan ko siya ng konting olive oil. Tapos, konting asin. So, ito yung ginamit kong spaghetti, guys. Ano siya, maliit. So, ilagay ko na. Bawas na tong isang carton, ha. Ilagay ko. Minadali ang spaghetti na, guys. Tatlo lang ang ingredient ani. Heavy cream, water, tapos yung spaghetti carbonara na nakapak na siya, yung powder na binili ko. So guys, luto na ang ating spaghetti. Tapos, gawa na ako ng sauce.
Kawali, mainit na. Olive oil, galing Greeceland. Ito yung gagamitin ko ngayon, guys. Tapos, bacon. Igisa ko muna yung bacon. Hintayin ko siyang mag brown. So guys, ayan, brown na yung bacon. So tanggalin ko muna siya. Ayan, diba? Brown na. Ito yung gusto ko. So, hindi na ako mag-add ng oil kasi oil okay na yan. The same kawali pa rin yan, guys. Maglagay na ako ng bawang. Pag brown ng bawang, sunod ang brown na yung bawang. Kaya sunod ko na ang sibuyas. Pagsamahin ang dalawa para maging best friend. Charot. Hintayin ko lang din lumabas yung aroma ng sibuyas. Tapos, add water. Luto na yung ano ha. Malambot na yung sibuyas. Water. Pangmadali ang spaghetti carbonara itong niluto ko, guys. So, pakuluan ko lang yan kunti. Pag kumulo, ilagay na ang ibang ingredients. So guys, kumulo na. Ito yung carbonara powder. Tapos ilagay ko muna tong heavy cream.
Tapos pakuluan ko lang siya ng pag kumulo, isunod ko na yung carbonara powder. So guys, kumulo na siya. Ilagay ko na tong carbonara powder. Yan yung nagpa-sarap. Mikos-mikos lang para yung buo-buo ba niya matanggal. Creamy na siya, guys.
Guys, tingnan nyo, pang restaurant, no? Ano to? Spaghetti carbonara. Napaka-creamy. Napaka-easy gawin lang niya, guys. Pang madali ang spaghetti carbonara niluto ko. Tapos creamy pa siya, guys, oh. Sarap.